So yan, masang magandang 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 araw na naman sa atin mga kamamay, sa panibagong videos, panibagong updates na naman tayo, no? Yun, for this videos, ito na lang naabutan natin mga kamamay, si Jace, no? Si Lorenzo at si Oliva at si Christina nandun, no? At paalis na si ano, Lorenzo, yun pa ano na yan, pa dangerous naman na naman, papuntang Romblon. So ito na po si Santa EDITHA, no? Sabi nga po ay kung saan daw po ang biyahe. So sabi po sa akin ay dito muna daw pagsamantala. Uh, di pa daw nila po alam kung saan daw po uh, hihiramin si Santa EDITHA, no? Ayan mga kamamay, Santa EDITHA nakagilid lang. Ayan. Tapos si Jess, ayan, nag-aantay lang po ng ibang mga panakay at dito may isa pa. May dalawa pa na di pa naikarga. So yan, palis na si Lorenzo, no? Mga kamamay, no? Shoutout po sa inyong lahat, sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much sa inyong lahat po mga kamamay. I love you all. Huwag po sana kayong uh, mawala at uh, sana po may share nyo palalo po yung ating mga videos tungkol po sa mga biyahe natin dito sa Puerto Lucena. Kung may katanungan po, tanong nyo lang po sa mga comment section at uh, sasagutin na lang po natin mga kamamay pag hindi natin napansin dito. Alright. Ayan. So, si Oliva, paalis na rin si Oliva at nandun yung tropa Coast Guard, no? Ayan. Kung may napapansin kayong kung ba't maingay at yun, ginigiba na yung uh, takip ng drainage at uh, papalitan po ng bakal. At uh, para po maayos at hindi na kuba, uh, kuba, kuba, bako, bako, no? Uh, sabay-sabay po lahat ng mga sira dito sa port, uh, sa port ay aayusin na po mga kamamay. Huwag po kayo mag-aalala kung may napansin kayong mga bitak-bitak na yan, ay aayusin po yan lahat, no? Ayan. So, ayan si Jis, hindi na natin maakyat at ito nakapatong ito sa motor. Ayan, paalis na yun. Tara, punta natin. Alright, so yan, shoutout nga muna pala tayo dun sa mga ratang nandiyan sa Jis, no? Lalo, lalo na po sa anak ni Ma'am uh, Glinda Vergara, no? Nico Medes, no? Yun, shoutout po sa inyong lahat, ma'am. Sa, lalo, lalo na po sa pamilya niyo po, ma'am, no? Shoutout po. Kay Sir Bob, yun, shoutout po. At uh, sa mga viewers pa natin dyan, sa mga subscribers pa natin dyan, shoutout po sa inyong lahat. Tara, punta natin si ano, Lorenzo. Ayan. So si Kinsey pa pala mga kamamay, hindi pa talaga daw ano, sabi nga sa amin talaga na si parating. So hindi pa daw pala. Ay mas mauna pa daw si City, no?
So malapit na rin yun. Siguro eh, bago magkatapos na nitong September, nandito na sa Port of Lucena yung dalawa. Ano? So ayan si Christina mga kamamay, palis ngayong uh, four to five na pa-Marinduque naman yan. At si Oliva naman pa Romblon pa rin, no? Papuntang Romblon. Sibuyan at San Agustin, no? Eh, si Jess din, ganun din, Romblon, Sibuyan, Calatrava, San Agustin, uh, Simara, o Romblon, Romblon, no? Yan, yan yung mga alis ng mga barko dito mga kamay. So apat pa lang, wala pang parating. So mamaya abang na natin kung meron tayong maabutang ano, uh, mga padating, no? So tara, abangan natin.
Ilan yung ilan yung natikitan? One, two, three, apat na eight, nine, seven, seven, eight, apat na private yan. Apat na private, apat na rin. eight, nine, ten, eleven, oh, two, three, four, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen,
Mas ko lang to si